Baby, dali, pakita na ng picture. Baby. Oh. <laughs> Takpan yung mukha naman. <laughs> Ayun yung mukha. Takpan yung mukha niya, oh.
Alam niya pipicturean siya eh.
Ay, nagtatago sa camera si baby.
<laughs>
Oh. <laughs> Nagtatago.
Bulaga. Bulaga.
Ay.
Bulaga.
<laughs> Ano? Natakpan mo naman yung mukha mo eh. <laughs> Dilat na dilat oh. Alisin mo yung kamay niya. <laughs> Dilat na dilat siya.
<laughs>
<laughs> Ano? Ano?
Maganda yan, kuha na ng video kapag ano, pag yung pagkatas niyan dumede, yan.
Ano mo? Ano mo? Tingnan mo siya.
<laughs> Ay, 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 tinitingnan niya yung camera eh. Jayron! Bakit yung tenga niya, kanino niya, ba't ganun yung tenga niya?
Ang ganda nga eh.
Pabilog.
Sa akin, oh.
Pabilog.
Wala nga nakuha sa'yo, sa akin lahat. Di ba, baby?
Wala daw nakuha sa akin, oh.
Papakit naman siya sa camera eh. Oh.
Inangkin mo na lahat, Daddy.
Papakit naman sa camera. Mm. Mm. Mm.
<laughs> Beautiful eyes. Beautiful eyes. Eh? Eh? Ay? Ay? <laughs> Ay? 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 <laughs> Toink. <laughs> Toink, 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 toink.
Ay!
Ay, lumungad.
Ay, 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 ay.
Ay. Inubo pa.
Nasobrahan ka na sa gatas, baby? Sobra na ata sa gatas.
Sinusundan niya. Sinusundan niya.
Hmm. <laughs> Ay!
Ay, Amdola. <laughs>
<laughs> Ay!
Sabay takip ng mukha eh.
<laughs> Dikit, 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 dikit.
<laughs>
<laughs>
Huwag matatakam yan.
Mag, uh, papacifier ka daw? Hindi pwede.
Bakit?
Wag. Sa sa pacifier. Sinukin ka na naman. Nandito na, nandito na. Nandito na. Ay, iyan na naman. Ang sinok. Ala. Ala. Oo, <laughs> naman.
<laughs>
Oo naman. Mm. Mm.
Hmm, wala naman. Gitna mo. Tumabingi yung sinok niyan.
Eh. Ay. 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 <laughs> Nanununtok pa. <laughs> Lagi nang aaga uuwi si Lolo. <laughs> Dahil sa'yo. <laughs> Yan.
Tanggalin mo yung kamay.
Siyang. Siyang.
Hmm, kawawa naman sa sinok.
Hindi naman basa eh.
Eh, tanggalin mo yung ano niya.
Hmm. Uro. Uro.
<laughs>
Yes! <laughs> Uy, gising si Boy Boy.
Uro. Gising siya. Uro. <laughs> Sinisinok na naman.
Sinisinok siya, oh. Ngayon lang nagising?
Kani-kanina pa, mga thirty minutes.
Oh, hindi siya umiiyak.
Bait yan eh.
Bait-bait niya ngayon, ah.
Hmm? Oh.
Painumin mo ng ano, tubig, Chi. Walang tubig?
Ayaw nga eh, hindi umiinom ng tubig.
Ay, ng tubig?
Oo.
Boy!
Gi- Inaano niya, inaano.
Social to eh. Ayaw niya nang walang lasa eh.
Ayaw niya ng walang lasa.
<laughs> Uy, sinisinok na. Ay! Ay!
Hmm.